So what's up sa inyo mga garno? At welcome back to my YouTube channel. Sheesh! Napakaangas! Eh! At for today's video ay gagawan ko kayo ng isang masarap na food trip. Tara, let's go! So ito mga garno, ang ating unang first step is maghihiwa tayo ng sibuyas. Tapos, ilalagay natin sa ating lalagyan. Alright. Next is kamatis natin mga gar. Hihiwain lang din natin. Then, ilalagay ulit natin sa ating lalagyan. Saka natin ilalagay itong ating puto bungbong mga gar. Dahil kinilaw na puto bungbong ang ating putahe for today's video. Next, maghihiwa tayo ng siling haba at ng luya. Tapos, lagay natin dito mga gar sa ating lalagyan. Alright. Saka natin siya pipigaan ng kalamansi. At lagyan ng suka. Tsaka ng konting paminta. Ilalagay na rin natin tong muscovado sugar niya mga gar. Alright. At eto na ang ating kinilaw na puto bungbong. Sheesh! Napakaangas! Eh! So ito na mga gar, no? Titikman na natin ang ating kinilaw na puto bungbong. Ayan. Ang ating puto bungbong. Hmm. Hmm. Kamatis, sibuyas. Hmm. Nakain akong buto ng buto ng kalamansi. Ang ating sibuyas. Puto bungbong ulit. Hmm. Hmm. Kamatis, sibuyas. Hmm. Puto bungbong. Hmm.
Puto bongbong ulit mga gar. Hmm. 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 So hanggang dito na lang mga gar. Peace out!